Tingnan po ninyo itong antik na ito. Hindi ko pa, hindi ko pa napansin sa ulo nang ko nagwawalis ako. Buong mukha ko, tsaka katawan ko po. <laughs> Galit na galit oh. Katawan ko, sakit na na, puro kagat na. Okay po, <laughs> naano sa ulo ko. Napakasakit po sa anit, sa pagka kumagat sa ano, sa anit po ng ulo. Sakit sa mata, sa ilong, sa bibig, sa labi, sa tenga. Ito, kapal. Bigo. Hmm. Hindi ko napansin na nasa ulo lang ko pala oh. Harto sa tapat ko ba ang gwalsi, tsaka ito. Ito po. Nasa mababa, hindi ko napapansin eh. Hmm. Galit na galit na oh. Sisilabang ko rin eh pagka nabigyan ko ng pagkakataon sa magtatag-ulan. Nakatakot na sindihan ngayon, mga tuyong-tuyo ano. Tayo ko kayo pag tag-ulan. Ito po, tingnan nyo, lalaki ng ano, yung pinakabahay. Ito, ayan, ayan. Ayun, nakatago ayun. Isa. Ayun pa, ayun. Sulok. Ito pinakamalaki. Parang unan na eh. Nandito. Wala. Ayun na, parang unan na yun. Sa kapal na kayo. Ayun. Doon sa taas, natatago. Marami pa ho dyan. Hindi ko lang mabigyan ng panahon sila eh. Pag nabigyan ko po ng panahon yan, pati mga reyna at hari po niyan. Uh, oh, ito po ngayon, oh, nakuha ko. Nakabunton na, oh. <laughs> Yan lang, mga pito sako yan, anim na malalaki. Hindi, hindi ko pala anin dito kabila. Oh. Mahigit lang isang buwan po ito. Kalaban lang ko talaga ang dito, nahirapan po ako. Maya kamot. Tingnan mo pagka naggalit-galit doon, kakagat kagad doon. Lang ito. Kagat kagad yan. Hmm. <laughs> Kakagat kagad doon. Yung di bale po kagat sa mga ba, katawan, baraso, kaya kong tiisin, pero sa mga parte na ng mukha, hindi ko na kaya. Lalo sa mata, sa gilid, loob ng mata. Saka pag, kapag nabugahan kayo ng ano, ng liquid nito, napakahapdi sa mata, para kayo mabubulag. Oh. Sa tenga, sa ilong, sa labi, pag nakagat, sakit. Pagkagat na kayo sa langgam, huwag lang dito.
Salamat po. Ilalagay ko na sa sako ito.